Ayan, natutuwa pa. Natutuwa pa sila sa ano, sa snow. Ayan. Unti lang naman. Kagabi ano, umulan. Kahapon at kagabi umulan ng snow. Kaya ayan, meron sa ano. Hello mga kachofam! Welcome back to our channel! For today's vlog ay pupunta tayo sa Daiso. Kasi ano, ayan, ayan. Sabi ni Ijon, alis na daw. Alis na daw yung ano, sasakyan. So, pupunta tayo ng Daiso kasi bibili ako ng ano, ng pambalot sa regalo. Dahil sa 21, Christmas party ng mga bata. At kailangan yung regalo. Dito, yung magre-regalo ay yung parents. Yung parents ay maghahanda ng regalo para sa kanyang anak. Tapos ipapadala sa teacher nang hindi alam ng mga bata. Kaya bukas ipapadala namin yung regalo. Hindi nila alam kung ano yung laman. Sa Christmas party na ibibigay sa kanila ni Santa Claus. Ayan. Pero yung ano nila, yung gusto nito ay ano, pumunta nga sa palaruan. Kaya lang yung palaruan na pupuntahan sana namin kahapon ay malayo yun. Malayo. Eh, ano na ngayon eh. Mag-alauna na. Sabi ko ano lang, bili lang kami ng ano sa labas, yung pambalot sa Daiso. Ayan, tara. Ayan.
간다, 간다.
Okay, tara. Punta tayo ng Daiso.
오빠,
May goriseo pa? <laughs> Natatawa ko sa gupit ng asawa ko. Ayan, ginupitan ko sila kanina. Ayan.
나도 고장나 나빠요.
Ako na yung tagagupit ng asawa. Yung gupit ni Yejun. Ayan. Oh. <laughs> Yung oh, sa laruan, palaruan ang gusto nito, palaruan.
우이다, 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 우이다,
Palaruan daw, palaruan. Ay, yung gupit ko, ayan. Oh. <laughs> Ay, ayaw niya kasi ano, sabi ko, ano, doon siya magpagupit sa, ano, sa, anong tawag nito? Barbershop. Sabi ko doon siya magpagupit, ayaw niya kasi. Ako yung gusto niyang magupit sa kanya, kaya ayan tuloy. Ayan, habang ano, nasa biyahe tayo, pag-usapan natin ito.
아빠 예전에 왜 약까지 왔어?
Kinsa na yun?
주세요, 얘들아. 좋아.
Pag-usapan natin yung ano, education dito sa South Korea.
바닥에서 노는
Ano talaga sila, stricto talaga sila dito sa pagdating sa education kasi yung ano talaga, kailangan mag-aral ng mga bata sa elementary. May pumunta kahapon na ano, galing sa opisina ng Jumin Center, may dalang papel.
Yung papel na yon, nakalagay doon kung saan pwedeng mag-aral si Unbit ng grade 1. So, kasi mag-grade 1 na siya next year. Yung start ng school year dito ay March. Kaya, ayun, dumating yung, ano, yung papers, tapos nakalagay doon kung saan siya pwedeng mag-aral. Dito sa Korea, yung sa opisina, sa government office, yung magsasabi kung saan pwedeng mag-aral ng elementary yung bata kapag papasok na ng grade 1. Sila yung naglalagay kung saan pwedeng mag-aral. Hindi pwedeng, "Ah, dito ako mag-aaral." Kasi kung saan ka, ano, yung lugar, kung ano yung sakop, doon ka mag-aaral. Maliban na lamang kung mag-aaral sa private school, sa international school. Parang yun ang narinig ko. Kapag ano, pwede rin na hindi sundin yung, ano, yung nilagay ng opisina kung saan pwedeng mag-aral. Pero kapag ganitong ano, mag-aaral ng public, sila yung naglalagay kung saan pwedeng mag-aral. Kaya yun, kahapon binigay yung papel. Mahigpit talaga sila pagdating sa education kasi nakalagay doon sa sobre yung mga ano, yung batas tungkol sa compulsory education dito sa Korea. Kaya kapag ka hindi nagpa-enroll yung bata o hindi siya napa-enroll doon sa school kung saan siya naka-assign, sa date na yon, lumipas nang hindi nagsabi ng reason ahead of time, hindi nag-contact yung parents sa opisina na hindi makaka-enroll kasi may importante, kung anong importanteng dahilan. Kapag hindi nag-inform, may fine kaagad sila. May fine, ano, malaki yung fine. At kapag nakapag-enroll naman yung bata sa school, then sa pasukan, hindi siya nakapasok, nang hindi nagpaalam yung parents kung ano yung dahilan, pwedeng makulong yung parents. Pwedeng makulong ng up to 3 years. At saka may, ano, may fine up to 30 million won. Malaki yung fine. At saka pwedeng makulong pala kapag hindi nakaaral yung bata nasa pasukan. Kaya kailangan kung merong importante talaga, kailangan ma-inform yung school o yung sa opisina na hindi makakapasok yung bata para alam nila. Kasi kapag hindi, yun nga, may fine o kaya naman pwedeng makulong. Ganun sila kahigpit dito pagdating sa edukasyon ng mga bata. Ayan, nandito na tayo sa Daiso. Ayan, Daiso.
하고 싶다.
Ayan, 장난감. Laruan kaagad si Yejun. Sabi ni Yejun, ano, laruan daw, laruan. <gasps> Meron na yung regalo kong binili sa kanila, laruan yun eh. Nasa bahay na, pero itinago ko kasi nga hindi pwedeng ipakita kagad sa kanila. Para surprise sa Christmas party.
엄마 또 배트 뿌려면 안 돼요?
Oh, 잠깐만요, 잠깐만요. Ayan, punta tayo na Daiso. Ko, apante ka siya. Ayan, dito na tayo sa Daiso. 조심해. Na, takbo si Yejun, takbo. 조심, 조심, 미끄러워. 미끄러워, 조심. 장난감 daw. Laruan, laruan kaagad. Ayan na si Yejun na, nagtulak. Oh, Yejun.
왜 우리 친구를 만나지?
Ayan. Wala, 장난감 daw, sabi ni Yejun, 장난감.
왜 우리 친구를 만나지?
Oh, 여기 있어. Yung ano ko, pambalot yung bibilin ko.
해주다.
Ayan. Si Yejun taga-tulak, mabuti yan. 조심해. <laughs> Kaya lang mangunguha yan ng laruan. <laughs> Mangunguha siya ng laruan. Tingnan natin ano yung kukunin niyang laruan. Ha? Ayan, ayan, namili na.
아빠!
Apa, tinawag niya si papa niya. Kasi magpapaalam yan. Magpapaalam ng bibilhin.
아빠, 장갑.
이리 와, 이리 와. 아빠 여기, 아, 어디, 어디. 이리 와, 이리 와. 어, 아빠 장난감 사고 싶어요. 그렇게 말했어요. 어, 이리 와. 찾아봐. Nagpaalam siya sa papa niya. Ah, nuna kami. Ha?
아빠! 이리 와보세요.
<laughs> 아빠가, 아빠 저기 있어요.
아빠, 이리 와. 아빠!
Ayaw din niyang kunin yung laruan ng hindi
아빠요.
pumapayag yung papa. Hindi niya rin kinukuha yung laruan. Hinihintay niya yung papa.
이거 뭐예요?
Kasi nagagalit yung papa kapag <laughs> kumukuha sila ng laruan. Ay, puro na lang daw laruan. Nagrereklamo talaga yung papa.
사고 싶다.
Oh, bibili daw si Yejun. Hindi naman niya inaano kasi ano yan, takot yan sa papa. <laughs> Yung papa kasi nagrereklamo talaga yan.
아빠, 뭐야? 아빠!
Ayan, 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 apa.
이거 사고 싶어. 이거 하고 싶어요.
이거 사고 싶어요. <laughs> Nagpaalam din siya.
엄마, 아빠, 이 가자.
총! 총 있어! 똑같은 총 있어! 우리 집에.
차차.
이렇게 총이야. Ay, yung baril pala.
하고 싶어요.
Baril pala yung hawak niya. Ani? Ani? 총이야, 총.
아빠 도와줘.
있는데? 있는데? Ah,
아빠, 이거 얼마예요?
ayan, tinatanong niya kung magkano daw. Yung papa niya yung tinatanong kasi nga, yung papa talaga nagrereklamo yan kapag bibili yung mga bata ng laruan. Kaya naman, ayan.
Come here, come here. 예준아, 엄마 볼 거예요. 얼마예요? 어, 얼마예요? Tinatanong daw niya kung magkano ito. Nagrereklamo kasi yung papa kapag bibili. Kaya ganun sila. Na ano, nasanay itong mga bata, lalo na si Undit. Kapag bibili siya, tinatanong din kung magkano.
누나 좋아하는 거는 어디 있어요?
Oh, nasaan daw yung gusto ng ate niya.
누나 좋아하는 거는
Ano talaga si Yejun? Iniisip niya yung ate niya.
엄마 누나 좋아하는 거는
Amata. Ano daw yung ano ng ate niya? Yung gusto ng ate niya. Ano talaga yan si Yejun? Ano siya? Thoughtful. Kasi iniisip niya yung ate niya.
거예요. 이거 누나 거.
Ayan, tingnan mo. At saka nung birthday ng ate niya, si Yejun nagpabili ng laruan. Pero yung laruan, pinili niya yon at saka pagkatapos, binigay niya sa ate niya. Ganyan siya. Thoughtful siya. Ang kakatuwa itong si Yejun kasi iniisip niya yung ate niya. <laughs> Nakapagbigay pa siya ng regalo sa ate niya nung birthday ni ate niya. <laughs> Pinabili sa akin tapos binigay sa ate niya. No, ayan. Ang galing naman ni Yejun. Very thoughtful si Yejun. Oh. <laughs> Pakarga siya.
엄마 있어봐.
Ano siya, titingin.
여기
Oh, no. Ayan. Nagpakarga siya. Titingin siya sa taas. Wala naman. Wala naman. 없는데요? 유준아, 위에 없어? 위에 없어.
뭐지?
아. 어, 내려, 내려.
아, 됐어.
Yes.
아니 왜 계속 대답하잖아.
Ayan na, ayan na, ayan. Ayan na yung papa nila.
이거 얼마예요?
<laughs> Ayan na, nagtatanong na si Yejun kung magkano daw sa papa niya. Tinatanong yung papa niya kasi alam naman namin na ano, yung papa ay ayaw. Na, ayan. Ha? Chine-check na ng papa. <laughs> Nailing na sa papa. Ganito dito sa ano. Pag magbabayad, yan. Ikaw na mismo ang mag-ano ng... Apahantin Yejun na. Yan. Siya na yung mag-ano. Self, ano dito? Self-service na. Yan.
이것도 얼마?
Okay. Ganyan.
다시 스캔해주세요.
뭐? 못해? 계산 카드, 코드. 여기 누나, 아빠한테 줘.
교환 환불은 영수증, 결제카드 지참 후 14일 이내 가능합니다.
됐어. 이준아, come here. 여기 있어. 여기 있어요, 이준아.
우와!
Come here, come, 따라와.
수박차가 딱 찼어요.
네.
수박차를 딱 찼다. 빨리 주했지요.
Okay. Ayan. Punta tayo dito sa ano.
얘가 곱수박.
내가 도와줄게.
Sky mato?
코스ቱ마,
Saladaga.
주인 붙여.
<laughs> Kakain daw muna tayo. Kakain tayo dito sa Shabu Mania. Ah, Shabu Mania. Iba naman yung sinasabi niya kanina eh. Kain daw tayo dito sa ano?
여기.
Shabu Shabu. Shabu Mania to. Shabu Mania. Okay.
샤브샤브다.
조용해, 조용해. Shabu Mania. Ah, ayan. Kakain tayo dito na 어떡하지? 어? 이게 먼저. Ano? Oh.
야.
Ayan. Kakain tayo Shabu Mania. Shabu-shabu pa rin ito. Parang ano rin siya, shabu-shabu. Ito may gulay. Gulay. Shabu Mania. 이거 없어요. 이거 뭐야? 누나가 고마워 누나.
아빠, 고기 주세요.
아유. 고기 주세요. 알겠어요. 잠깐만.
아, 먹어봐. 아.
Sabaw lang yung hinihingi. 누나 먹어요. Ayan.
이거까지 먹을 수 있어요?
이거는 밥처럼 이렇게 아빠가 ha? Ito natin yung sabaw. Hmm? Yubo. Ayan. Kain na tayo. Hmm? Wala na. Ayan. Hindi ka ano kumakain si Yedun. Kasi ano, bago kami umalis, kumain siya ng ano, biko. Kumain siya ng biko kanina. Bago siya umalis. Kaya busog yan.
엄마 당근 주세요.
Danggod. Busog yan si Yedun.
응.
Busog 시끄러우면 안 돼요. Ingay ni Yejun kumain. Malaki.
아, 더러워.
Test ba? Yan, nakakuha pa siya ng kung ano yan. Ewan ko kung anong pangalan yan. <laughs> Ayan. Magulo ang mesa. Daming ano. Mashiso? <laughs> Hindi raw masarap. <laughs> Hindi raw masarap. Tayong kumain. Tapos sabi ng ano, punta daw tayo sa ano, sa No Brand. Bibili tayo ng ano, fruits and vegetables. Ambul pyun he?
네.
Oh, ambul pyun he?
네, 너무 작았어요.
Oh. <laughs> 작았어. Ayan na. Pati si Umbit sasakay din daw. Sasakay din siya. Sasakay. What's that? Oh, tingnan mo naman si Unbit. Nakikiano talaga siya na makasakay sa cart.
엄마.
<laughs> Si Unbit nakasakay sa ano.
누나, 이렇게 위험하잖아.
<laughs> Ayan, gusto ni Unbit sumakay sa cart.
예준이가 더 위험해. 아니, 예준이 안전해.
Ha?
아니야.
Oh, car seater.
그렇게 지지.
어떤 거? 고추, ayo ba? 고추.
이거 이 말이 있어요.
누나 기다려요.
노닥이 없어요?
Ayo.
누나, 누나, 누나,
Ayan. There, there. 누나 기다려.
누나, 이거 합체 떼고 싶어.
Ayan.
아니, 나 혼자 할 거야. 내도 합체 떼고 싶어.
합치면 안 돼요.
아니, 돼요. 합체해도 돼요.
어, 그래요.
엄마, 이거 같이 섞어도 돼요. 엄마, 이거를 합체 떼고 램보이가 돼요, 램보.
I
아이, 하이,
have.
아하, 위드 맞아, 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 위드 맞아, 맞아, 맞아.
I have. Ang kulit. Yan, gusto ko nang pumunta ng palaruan, kaya lang Hindi na kami pupunta ng palaruan.
누나 블루.
Kasi bumili na nga ng laruan. Maglaro na lang sa bahay. Ayan. Yung bibili kami sana ng ano, gulay at saka prutas sa No Brand.
하지만 열한지 말겠지? 여러분 진짜 엄마한테 달라 거야?
Mas mahal pa pala yun kaysa sa ano, sa Coupang. Sa online kami madalas bumili talaga. Kapag hindi kami nakakapunta ng palengke, ano, online kami bumibili.
됐다.
Pagtingin ko doon sa ano, No Brand, try namin, ay naku, mahal yung ano, mas mahal yung presyo nila doon kaysa sa ano, kaysa sa online.
안 돼! 내
Kaya sabi ko, sa online na lang kami bibili.
누나도 꽃인데.
Mas makakatipid pa.
여기 소한테 이거 꽃.
Tingnan ninyo, excited silang maglaro ng slide.
와, 잠깐 해바라기.
Dito na lang mga kachofa, ang vlog natin ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood at kita-kits tayo sa susunod na video.
누나, 여덟,
God bless!
누나.